Ginunita kamakailan ang isang daan dalawamput pitong taong Araw ng Kalayaan o Araw ng Kasarinlan ng Pilipinas. Ito ay taunang pagdiriwang ng mga Pilipino saan man sa mundo. Ang paggunita sa pamamahayag ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya noong Hunyo dose, taong eighteen ninety-eight. Isa ito sa pambansang araw ng pagdiriwang ng Pilipinas, ganun din ang iba nating mga kababayang O F Ws. Ngunit gaano nga ba kalaya ang ating inang bayan? At ano para sa inyo ang kalayaan?
Para sa inyo, ano ang kalayaan?
Um, kalayaan po for us is yung pagtanggap at pagtangkilik po sa kulturang meron tayo. Gaya po ng ginagawa po namin ngayon, uh, pinipreserve po namin and binabahagi namin yung kultura na meron tayo sa pamamagitan po ng pagsayaw ng mga yaman po natin, ng mga pinamana ng katutubo po natin.
Ano para sa iyo ang kalayaan?
Ang kalayaan para sa akin ay ano, ah, nagagawa mo lahat ng gusto mo nang walang pumipigil sa'yo at wala kang nagpapapakang tao. Na parang wala kang natatapakan tao at hindi mo ah ah, hindi hindi ka hindi ka nakakasakit na hindi, hindi ito labag sa loob mo at nakakasakit ng iyong kapwa.
Kalayaan, ito yung uh, ito yung simbolo ng ano ng uh, pagkakakilanlan ng uh, bawat Pilipino kung sino talaga tayo uh, mula sa pananakop ng iba't ibang lahi. So uh, sa wakas dumating yung panahon na tayo ay naging uh, sarili na at naging malaya. Uh, kumbaga meron na tayong sarili nating pamamahala, meron na tayong sariling pagkakakilanlan natin, sariling bayan, ang mahal nating Pilipinas.
Ano para sa inyo ang kalayaan?
Freedom! Hindi ko po alam. Nablaan ko po.
Oh,
Kalayaan. Kalayaan ng freedom.
Ang kalayaan po sa tingin ko ay yung pwede po, yung ma- ano po, um, yung mag, ma, yung magagawa po natin yung mga gusto natin at magiging malaya tayo, magiging masaya.
May ano po, may space po tayo sa isa't isa. Wala pong nangingialam sa atin. Yan po yung kalayaan sa akin. Hindi po natin gawin kahit ano.
ayan. Para sa iyo, ano ang kalayaan?
Hindi ko alam yun!
Upang sariwain ang ating mga nakagisnang kultura at sayaw mula sa ating mga ninuno, nagsagawa ng programa ang punong lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan sa pangunguna ni Mayor Arthur Robes sa pakikipagtulungan ng City Tourism Office at ng Sining Tanglawan. Ipinakita dito ang mga katutubong sayaw na sa libro na lang natin nakikita.
Uh, ang Pagsinta sa Bayan po ay binuo namin idea para maibalik natin yung nakaraan na ano ba talaga ang Pilipino? Ano ba talaga tayo, no? Sa kabila ng mga pangyayari ngayon sa bayan natin, no, sa Pilipinas, ay puro kaguluhan, puro trahedya, puro pagkakabahabahagi ng mga tao, no, sa desisyon, sa pasya, sa, sa gobyerno, no. Uh, huwag natin kalimutan kung ano talaga yung, yung tayo bilang Pilipino, no. Uh, gaano natin siya kamahal. Kami bilang mga alagad ng sining para sa sayaw, no, ito yung maibabahagi namin sa mga kabataan, sa kapwa namin Pilipino, na ibalik natin kung ano yung mayamang kultura ng Pilipinas, no. At dahil naniniwala kami na kapag ang isang kabataan ay natutong mahalin ang kanyang bayan, no, magiging magandang ehemplo siya, magiging mag- magde-decide siya base sa pagmamahal niya sa ating bayan. That is Pagsinta sa Bayan.
Sir, message po sa ating mga kabataan ngayon.
Uh, actually, wala, hindi kami against sa mga uh, technology gadgets. Actually, uh, it's a good uh, way para mas mapalaganap natin ang sining at kultura, no? Pero alamin din natin kung ano yung sobra at kulang, no? Huwag natin kalimutan yung, yung nakaraan natin, no? Huwag tayong, huwag tayong madala sa modernisasyon lamang, kundi lagi tayong babalik dapat sa nakaraan.
Ang Araw ng Kasarinlan ay panahon upang pagnilayan ang mga sakripisyong ginawa ng mga bayaning nagbuwis ng buhay at pahalagahan ang kalayaang tinatamasa natin ngayon. Ito rin ang pagkakataon upang turuan natin ang mga kabataan tungkol sa kasaysayan, kultura at kahalagahan bilang isang responsableng mamamayan. Ang mga aktibidad tulad ng pag-aaral tungkol sa mga kasaysayan, pakikilahok sa mga cultural event, at pakikibahagi sa mga talakayan tungkol sa kalayaan. Mula dito sa San Jose del Monte, Bulacan, Anthony Sigua.